Ang titik E.
Ang mga titik sa alpabeto ay dalawamput walo. Tayo na't awitin at bigkasin ang mga ito. Ang sabi ng titik E, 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 X, E, E, L, C, E, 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 Edna, E, E, Ela, E, E, E. Tandaan, ang tunog ay E, E, E.
Ito ang titik E. Ito ang malaking titik E. Ito naman ang maliit na titik E. Ang tunog ng titik E ay E, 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 E. Kayo nga mga bata, subukan niyo ngang sabihin ang tunog ng titik E.
Mahusay!
Ngayon naman, pag-aralan natin ang mga salitang nagsisimula sa titik E o may tunog na E. E, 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 elepante. E, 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 eroplano. E, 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 X. E, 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 espada. E, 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 hélice. E, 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 ensaymada.
E, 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 eskoba. E, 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 embudo. E, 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 estatwa. E, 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 empanada. E, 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 emosyon. E, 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 Elsa. Ano-ano nga po ulit ang mga salitang nagsisimula sa titik E o may tunog na E? Elepante, eroplano, ekis, espada, elisi, ensaymada, eskoba, embudo, estatwa, empanada, emosyon, at Elsa. Gawin natin! Kilalanin ang mga nasa larawan. Bilugan ang larawan kung ang ngalan ay nagsisimula sa tunog na E. E, E, E. Elepante. Elepante. Ang elepante ba ay nagsisimula sa tunog na E? Tama! Ang elepante ay nagsisimula sa tunog na E. Buwan. Buwan. Ang buwan ba ay nagsisimula sa tunog na E? Okay, ang buwan ay hindi nagsisimula sa tunog na E. Espada. Espada. Tama! Ang espada ay nagsisimula sa tunog na E. Ekis. Ekis. Ang ekis ba ay nagsisimula sa tunog na E? Mahusay! Ang ekis ay nagsisimula sa tunog na E. Ibon. Ibon. Ang ibon ba ay nagsisimula sa tunog na E? Okay, hindi siya nagsisimula sa tunog na E. Elisi. Elisi. Magaling! Ang elisi ay nagsisimula sa tunog na E. Mahusay kayo mga bata!
Ngayon naman, pag-aralan natin kung paano isulat ang malaki at maliit na titik E. Para sa malaking titik E, gumawa tayo ng isang guhit pababa, pahigang guhit sa itaas, pahigang guhit sa gitna, at pahigang guhit sa ibaba. Ito ang malaking titik E. Ulitin natin. Guhit pababa, pahigang guhit sa itaas, sa gitna, at sa ibaba. Kayo nga mga bata, subukan nyo nga rin itong iguhit sa hangin gamit ang iyong daliri. Isang guhit pababa, pahigang guhit sa itaas, sa gitna, at sa ibaba. Mahusay! Para sa maliit na titik E, gumawa tayo ng maliit na guhit pahiga at maliit na guhit pakurba. Maliit na titik E. Ulitin natin. Maliit na guhit pahiga at maliit na guhit pakurba. Kayo nga mga bata, subukan nyo nga rin itong iguhit sa hangin gamit ang iyong daliri. Isang maliit na guhit pahiga at maliit na guhit pakurba. Mahusay! Ngayon naman, kumuha ng papel at lapis at sanaying isulat ang malaki at maliit na titik E. Kayang-kaya niyo yan mga bata! Salamat sa inyong pakikinig. Paalam mga bata!